Ako nga po pala si Ernest Aaron G. Barruga ng three Charlie at ito ang aking final output number four. At ang napili kong tanong ay, kapag ikaw ay nasa gitna ng krisis o kaguluhan, paano mo ito mapapanatili ang balanseng paggamit ng tapang at puso sa iyong mga desisyon? Um, bilang isang criminologist, uh, sa gitna ng krisis o kaguluhan, uh, mahalagang mapanatili mo sa sarili mong kalmado ka at hindi ka nagpapadala sa emosyon dahil kapag kalmado ka, mas nakakagawa ka ng mabuting desisyon, lalong-lalo na sa mga sa krisis na nangyayari. At sa gitna ng krisis, syempre, maaaring kailangan mong magpakita ng tapang upang harapin ang mga problema ng direkta para para malaman mo kung paano ito masusolusyonan. Syempre, kapag hindi ka nagpakita ng tapang, hindi mo ito basta-basta masusolusyonan dahil natatakot ka na kala mo hindi mo kayang gawin. Kaya kailangan magpakita ka ng tapang para masolusyonan mo ang isang bagay o, isa, o ang isang krisis. Kaya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang balanse sa paggamit ng tapang at puso, mas syempre mas magiging handa kang harapin ang mga hamon at kaguluhan sa buhay at hindi ka na mahihirapan or hindi ka na malilito sa pagdesisyon mo sa gitna ng krisis. Kayang-kaya mo na itong harapin kahit anuman hamon. Kaya dapat natin tandaan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaroon ng malasakit sa sarili at sa iba syempre. Maraming salamat po.